Guys, gabi po ngayon. Guys, kumakain na po sila.
Kain na.
Ayan, mga katrackers po namin yan dito. Ito po yung mga inulam ng mga truck driver.
Nagbablog ka ba talaga? Baka naman.
Truck driver po tayo ngayon, number 162.
Idol, pa like, pa subscribe.
Kain guys. Na, basta yun yung nagtalaglag. Oh, susundan ko na eh kayo. Na, basta yun yung nagtalaglag. Oh, susundan ko na eh kayo. Para ko kaki yung barbero niyo, ko eh kayo. Sinasabi ko na yun. Ang na ito naman ang anak, 17.
Ay, ilan to, babae?
Yung mga bata kasi nila sa mga siguro 16. Tapos yung lalaki 18. Ganda ng buhay ngayon, mga anak, puro
Guys, gabi po ngayon, magkakain na po yung mga kapwa po natin ng mga driver, mga truckers. Ayan po yung ating mga kasama.
Dararara.
Hold up.
Ay, boss, ay, boss.
Tantuwa po siya mga katasyo.
eh, isa rin
Po mga guys, kumakain na po sila mga katasyo.
Hindi, ito na po. Ito, takip na rin po. Ayan na. Kain na.
Pre, ano nga yan?
Jerome, cellphone ba ito, Jerome? Ay, ay, ay.
Ayan, mga katrackers po namin yan dito, mga kapilaan po namin sa planta to, mga katasyo. Ito po yung mga inulam ng mga truck driver.
Nagbablog ka ba talaga? Baka naman hindi. Hindi naman niloloko lang.
Ayan mga katasyo, buhay truck driver po tayo ngayon, number 162.
Idol, may YouTube ka ba, Idol? Idol, pa like, pa subscribe nga ako ng Tazyo TV Clemente.
Tazyo TV.
Tazyo TV Clemente.
Ayan mga katasyo, nagkakain na po sila.
Kain guys.
Ayun!
Kain ba? Ito po, kain po tayo.
Kain muna kami tayo.
Ayan mga katasyo, marami naman pong ano, mahaba naman yung pila. Ayan, ngayon lang po tayo nakapag-vlog mga katasyo. Gawa po ng naging busy po sa biyahe.
A few moments later.
Magandang umaga po mga guys at mga katasyo. Ayan.
Hold up. Hey, woman.
Meron po tayo area po tayo sa truck. Siyempre mga katasyo, luluto na po tayo ngayon. Ayan, nag-iinit na po tayo ng tubig na mainit.
Ayan po yung
Don't wanna let you out my head.
samahan natin sa biyahe. Si Paring Jay. At meron po tayo rito kasamahan. Tulog pa sila mga katasyo. Kalbong masamang tao, nagnakaw ng piso. <laughs> Mga katasyo, ito po yung tero natin. At sayang na po tayo. Pre, hindi ka kape. Eh ako, may gatas ako. Kayo, wala kayong kape. Mga katasyo, sasayang natin lahat to. Kasi hindi marami tayo kasama ngayon. Puro barako. Malaki pa naman ang kasama natin isa ito. Pre, nanto ka pa ba? Sige na, kakape na tayo. Ayan, dito tayo.
Ang puso ko.
Ayan, pakikita po namin sa inyo yung ulam ng mga biyahero. Buhay truck driver po tayo ngayon, number 162. Ayan, maghuhugas muna po siya ng kanyang face. Ayan po yung pila ng mga truck, mga katasyo.
Oh, hey, oh. Oh, okay.
Hold up. Hey, for my niggas who be thinking we soft, we don't.
Idol. Ayan mga katasyo, nagpapapogi na po yung pahinante po natin.
Hindi ka ba naiinitan? May alam akong
<laughs> Kalbo ang masamang tao, nagnakaw ng piso. <laughs> Pero na po hinihintay po natin, kakain na po tayo. Maraming shoutout po kay Parin JR ng...
Hold up. Hey, for my niggas who be thinking we
Pare, tagasan ka?
Gumaca Quezon.
Gumaca Quezon. Ayan, maraming shoutout po. Buhay truck driver po tayo ngayon, number 162, mga katasyo. Mga katasyo, buhay truck driver po tayo ngayon.